This is me. Ako to nung nakaraang bumili ako ng camera. Medyo excited ako dito kasi sino ba namang hindi ma-excite bukod sa bagong labas ito ng D J I, ay first time ko din magkaroon ng camera. Well, sa vlog na ito ay maglalakbay ako simula dito sa lugar namin sa Imus, Cavite gamit ang camera na to hanggang Kawit. Excited na ako guys! Sheesh!
So, good morning guys. Long time. It's been a long time. Uh, matagal-tagal ako hindi nakapag-upload. So, ngayon bumili ako ng bagong camera. Ayan, sinusubukan natin. At uh, ang vlog natin ngayon ay susubukan ko lang siya kung gaano siya kalinaw. So, ngayon nandito tayo sa Imus. Imus muna ikutin natin ngayon. Actually, wala akong gamit na mic. Uh, built-in mic lang gamit ko. So, approaching tayo dito sa Imus Munisipyo ng bago. Tingnan natin. Laki na ito guys. Ayan, kung nakikita nyo, yan yung bagong munisipyo ng Imus. Wow. Pwede kayo pumasok dyan. Sarado pa yata. Ah, pwede. Pasok tayo. Tingnan natin. Pasukin natin guys. Wow, laki. Ito bagong gawa, parang last year lang yata binuksan to. Laki, no? Yan. So, may daan dito sa likod. Ah, meron dito parang ano eh, Coliseum. Tingnan natin. Ah. So, matagal-tagal na rin simula nung huli kong vlog. Ah, ang daming nangyari, hindi ko na-upload, naiipon lang sila sa laptop guys. At uh, ngayon, dahil bumili tayo ng bagong camera, sayang naman kung nakastock up lang. So, kaya gagamitin natin siya pang tour. So, ito yung sinasabi ko Coliseum. Ay, hindi pala guys. Mali pala. <laughs> Living. Wala, ito yung Coliseum. Doon pala sa kabila yan. So palabas na tayo ng munisipyo. Pupuntahan naman natin yung flag na mataas. Yung parang sa Dubai. Naalala ko talaga yung sa Dubai pag ano, pag nakikita ko yung flag na yun. Yun, nakita ko na yung Coliseum. Doon pala. Daanan muna natin to guys. Woo! So time check ngayon ay alas siyete ng umaga. Actually dapat kaninang five P M, five A M pa ako magbabike. Pero wala, tinamad. So sana malinaw guys, saka stable no. Medyo, uh, lubak-lubak dito. Actually meron nga pala tong rock steady. So yun yung panapat nila sa GoPro. Yung stabilization niya. Sa sana hindi siya mauga. So yun, may McDo rito. Breakfast muna kaya tayo. Ganda. Ay, ang ganda ng McDo rito. So liliko tayo rito. Ito na ba yung Coliseum? Ah, ito na nga. Ito yung Coliseum guys. Ito yung sinasabi ko. Para siyang ano, sa mga marathon. City Imus Grandstand. Grandstand pala guys. Ayan, may mga tumatakbo. So, di ko alam kung anong tawag dito sa kalsada na to. Imus Boulevard yata. Kasi may Bacoor Boulevard. Actually, day off ko ngayon. Ah, uh, tatry natin. Tuwing day off natin, magpa-vlog tayo. Ha! Dito lang muna sa Pinas, syempre. Ah, uh, tayo pinapalad sa abroad. Ah, uh, may kamelya dito. Dami ng village dito sa Imus, kakadikit. Kaya sobrang traffic. Okay, approaching Caltex, five hundred meters. May gasoline station din dito. Ah. Ito, itong kalsada na to, ah, sa likurang ah, side pa rin ng village namin to. Dami niyang truck. Natayong bagong kalsada rito. Kasi nga sobrang traffic na dun sa kabila. Kaya ito, maluwag dito. Ayan. Kita niya na. Kaya tanong ko na yung ano, yung malaking malaking flag. Ayun. Punta natin yan. Uy. Sabi ko tayo dito guys.
Dito tayo guys. Nakaka thirty minutes pa lang ako na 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 pagbabike. Pero pagod na ako, mayumid kasi. Oh. Imus pa rin tayo. So plano kong pumunta sa Vermosa sa Bacoor. Uh, may time pa naman. Woo! Tayo, pwede yung pumasok doon? Ah.
Pwede, di pwede.
I-videoan ko lang yung flag.
Ano mo na bike?
Apa. Yun, pwede. Park muna tayo dito guys. Yan yung flag guys. Ito yung flag. Sana nakikita nyo guys. Ayan, ayan yung flag na katulad nung nasa U A E ako. Ah. Woo! So, next natin pupuntahan guys is yung Kawit Cavite naman. Punta tayo sa bahay ni Emilio Aguinaldo. Ah, hingal na ako. So, tagos tayo dito sa kanan. Right side. Ang dami sasakyan. Yung mga napaka-historic talaga ng Cavite. Hindi ko na alam kung saan yung way yung papunta doon. Ito, tagos na ito is Bucandala. Bucandala, Imus. Woo! Nakaka-enjoy din mag-bike-bike. Buti nga, hindi ganun kainit. Pero grabe kahapon, sobrang init guys. Ngayon, sakto lang. Naman sana. Yan, malapit na tayo sa Bucandala Jollibee. Dito ako lagi nadaan. Pag pumapasok kasi ako minsan, nagbabike ako. So, nadaan ako minsan dito sa kalsada na ito. Lalo na nung October. So, ito yung Jollibee guys. Yan. Okay. Hindi ko alam kung anong lugar na to sa Imus.
Dami rin village dito guys, no? Sa uh, part ng Imus na to. Actually may S M, S M Center dito. Oh, yeah. Dito ako namimili minsan sa S M Center. Woo! Yan, ito yung S M Center guys. Sana makikita nyo. Yan. S M Center Imus. Oops. So, dito tayo ngayon sa Alapan one C guys. Oh no. Bucandala three malapit sa Alapan one B. Paalis na ulit tayo. Yan, nakikita ko munisipyo ng Bucandala. Bucandala three. Yan, marami pang palayan dito ah. Mga hindi pa nabibili ng tatayuan ng bagong village. Ligaw tayo guys. Dito pala sa Kawit. Mali ako ng daan. Ah. Dapat pala dun yung daan ko kanina. Base kay Google Map, diretsuhin ko lang tong kalsadang to. Kawit na. So let's see. Bumabalik tayo guys. Oh, ay, ay, ay. Balik tayo, balik. Tinabunan Elementary School. Doon pala ang pakawit, yung crossing na yun.
Ah, ah. Nakarating din tayo guys sa bahay ni Aguinaldo. Ah. Actually, ngayon lang ako nakadaan sa kalsadang to. At yun yung maganda guys, no? Yung mga first time mong madaanan na lugar. At least na-explore mo. Ah, okay. May ganito pala rito. Ah. So, ngayon lang ako nakadaan sa kalsadang to. At parang magkakatulad lang naman yung mga kalsada dito sa Cavite. Ah, okay. Medyo pamilyar na tong kalsadang to. May kaklase ako dito eh. Shout out sa'yo, Jubay. Ayan. Pamilyar na yung ganitong kalsada. Medyo malapit na tayo sa Kawit. Pero malayo pa yung bahay ni Aguinaldo, syempre. Woo! Nasaan na? Ayun, ang palabas. Ayun yun. Labas ng Kawit. Ayun, ang labas ko eh. Yun. Labas din tayo ng Kawit, guys. Ah, ng Imus pala. So, approaching Kawit na tayo. Ah. Ah. Mga kalsada rito.
Ito. One way pala yun. Pwede yan doon. Pagkaan dito guys. Pwede naman pala. Hi! Papasok na tayo ng Kawit guys. So ito na yun, Kawit. Ah. Tagal na panahon na, na rin simula nung huli kong pumunta rito. So, Kawit! Eh, malayo-layo na rin yung binike natin guys. Hindi pa ako ganun kapawis. Hindi naman kasi ganun kainit. And uh, so kailangan natin to kasi tumatanda na tayo. So kakanan muna tayo rito para doon tayo sa entrance. Woo! Sulit! Ah! Hindi ba pwede sa Tagaytay ah. Ah! Naalay agad yung ano ko. Ayan yung bahay ni Aguinaldo guys. Kita nyo ba guys? Ayun no. Ah. Sana pwede makapasok. Kasi nung last na punta ko rito hindi ako nakapasok kasi pandemic. Ah, mukhang pwede yung daming tao. Hey guys, ang ganda. Return tayo rito. Guys, oh, kita nyo. So, papalit tayo ng battery. So guys, papalit muna tayo battery. Lobat na ako. four percent na lang.
So guys, ah, ah, entrance na ito. Saan ang entrance niya? Ito. Ah, kanan tayo rito. Wala naman sigurong entrance fee dito. Ah, mukhang wala. Wow. Wow. So guys, oh. Sheesh. Sheesh. Ah, ganda. Ano kaya to? So ito na guys, yung bahay ni Emilio Aguinaldo. Wow. Saan tayo magpa-park? So guys, andito na ako sa bahay ni Emilio Aguinaldo sa harapan. Napaka-historic na ito guys. Ayan, kita nyo naman. Uh, wala na to sa Dubai. Woo! Pagod ako dun ah. Ilang kilometers kaya to? Yan guys, oh, sulit oh. Ganda oh. Oh, marami raw tunnel to sa loob. Kasi dati, nung mga panahon ng ano, uh, Spaniard, Spain, uh, digmaan. Sa ilalim sila dumadaan, parang may secret passage. Yan. Wow. Hindi ko lang alam kung pwedeng pumasok sa loob doon. Entrance kaya ito. 'Di ba? Ito yung sa limang piso dati oh. Nasa harapan tayo. Ay, di ko alam kung pwedeng pumasok dito. Show. Guys, oh. Ah, may guard. Pwede kaya pumasok doon? May entrance kaya? Tanong natin.
Tanong natin guys. Ay, ito may nag-aano. Sir, pwede magtanong? May entrance ba yan pag pumasok dyan sa loob ng bahay o bawal pumasok po?
Pwede ho, pwede, ngayon pwede ho siya pumasok.
Ah, pwede?
Pero magtatanong lang ho kayo dito ba?
Ah, salamat sir. <laughs> Eh, pwede raw pumasok guys. Tingnan natin. Epic to, epic. Pwede raw pumasok. Opo, sir, pwede magtanong po, pwede pumasok po? Bawal. Ah, nine. Wala akong entrance fee? Ah, thank you. So, mga nine. Papasok din kayo, sir? Ah.
Eh, ano kami, group.
Ah, group?
So,
Ah. Ako nagbabike-bike lang.
Ah.
Saan kayo galing yan?
Diyan lang po, sa taga-Imus lang po ako.
Ah,
Eh, nagbablog-vlog ako. <laughs> Eh, epic to eh. First time eh.
ah, first time na dito.
Opo, dito sa bahay ni Aguinaldo.
Ah, bahay nila sila.
Alas nuwebe. Anong oras na, sir? May relo po kayo?
Eight.
Ay, isang oras pa.
Pakikiusapan na lang ito. Eight pwede.
Oo nga. Makapag-almusal pa ako na ito, sir. <laughs> Pabalik na lang ako. Thank you po.
Oo, para.
Ayan yung entrance, guys. Ayan, sila kuya.
Taga marunong ka na ako.
Ito, park lang ha. Bibili lang. Tanong natin kung pwede ipasok yung motor, ay motor, <laughs> yung bike ko guys, sa guard. Sana pwede. Sir, pwede magtanong? Pag pumasok ba, pwedeng yung bike dyan?
Hindi, sir.
Ah, wala kasing lock eh.
Ano, may lagayan dito.
Ah, salamat sir. Yun, pwede raw pumasok guys ang bike. So, hintayin natin hanggang alas nuwebe. Tambay muna tayo rito. Epic to. Nakapasok tayo sa bahay ni Aguinaldo. Wala sa plano to. Woo! So, pakita natin sa inyo guys. Ah. So, ayan siya. Ito yung entrance. Then, ayan siya. Ayan. So, ayan yung itsura niya guys. Oh, excited na ako. Kung meron sa loob niyan.
Nag-way doon yun, no?
Oh, doon.
Ah, pag binuksan yan, doon po yun, sir.
Oo. Window lang siya nung mag-declare.
Doon pala yun.
nineteen forty-two, Marso, birth month niya.
Kumakain or baka kung anong ginagawa dyan. So, ganito yung pakiramdam, yung ambience.
Pero hindi na makita yung hagdan, dito naman ang labas. <laughs>
Siguro kaya sila maraming ganyan kung sakaling may sumugod.
Oo. Marami silang exit.
Galing. Oo, galing, galing.
<laughs>